Mga kabravo, live muli tayo dito sa Radyo Brabo twelve forty-two kilohertz A M at uh, makakasama natin ngayon ang isa sa ating uh, paborito na guest dito sa ating uh, programa. No, walang iba kundi si Cong Sen Bonifacio Bosita ng uh, uh, One Rider Party List. Nako, eh alam ba ninyo mga kabravo, eh meron tayong isang uh, dating video dito o interview na kung saan uh, uh, may nagkomento doon sa ginawa ni Senator uh, Tolentino kay Congressman Bosita kaugnay doon sa isang uh, Senate hearing. Nako, eh para daw sabi eh naka, doon kasi sa baba, no? Si Congressman Bosita, eh siyempre parliamentary courtesy, eh pantay lang naman sila. Pinaakyat siya ngayon doon sa ka-level ng mga senador. Sabi ng ating mga nagkomento, eh hindi talaga bagay si uh, uh, Congressman Bosita doon sa baba. Pang senador <laughs> talaga. Itong ating mga taga-subaybay talaga. Ay ngayon, paano yan? Tinotoo ni Congressman Bosita ang uh, inyong hamon sa kanya at makakasama natin siya ngayon. Kong, magandang uh, uh, tanghali po sa inyo.
Brother Nep, uh, magandang tanghali po sa iyo at sa iyong mga kasama at siyempre sa mga sumusuporta at sumusubaybay po sa inyong programa.
Ayon, oo. Uh, Kong Sen, uh, mainit pa rin ang uh, balita may kaugnayan dito sa number seven na plate noong uh, isang uh, nako, napaka uh, mahal na sasakyan at uh, ang alam natin ay uh, limited lang ang numero, number ng mga sasakyan. Konti lang ang mga nagmamay-ari ng mga sasakyan na yon. Siguro uh, pag-usapan natin ito dahil uh, yun nga, naglabas si Senator uh, uh, Raffy Tulfo ng uh, kanyang post, no? At uh, parang eh, hindi natin alam kung nag-aalangan siya, Kong Sen, no? Na isiwalat kung sino ang uh, uh, nakasakay doon, pero nagpapahiwatig yun na sa mga Gatchalian ngayon. Anong masasabi niyo dito, Kong Sen?
Ah, yes po, ah, Brother Nep, no?
Ah.
At ah, yan naman ay lumabas na sa balita na sinasabi na ang nakasakay doon sa nasabing sasakyan ay fa- allegedly father ni Senator Gatchalian.
Mm. Sherwin, opo.
Yes po. At ang reaksyon po natin dyan, unang-una sa lahat, eh lahat naman po, Brother Nep, tayo ay nagkakasala.
Mm.
Walang excuse dyan.
Opo, opo. Totoo yun.
At uh, yes, opo. At uh, Yung uh, lagi ko po sinasabi ito eh, yung kasalanan ni Pedro, eh hindi kasalanan ni Juan.
Mm-hmm. Ayun. Mm.
Opo, ang ibig sabihin ko, Brother Net, tayo na yung mga drivers, yung mga nagmamaneho, kaya may lisensya yan eh.
Mm.
Ibig sabihin, yes po, ibig sabihin, sa bawat paglabag ng driver, meron siyang pananagutan sa batas.
Tama, tama. Mm-hmm.
At ang punto po natin dito, huwag sanang bigyan ng malisyosong pananaw itong insidente na ito.
Mm-hmm.
Kasi ako, may driver din po ako, minsan nag-uutos din ako. Siyempre, hindi ko naman nababantayan yan. And sometimes, kung kasama naman ako, eh, hindi ko yan nababantayan. Nasasabihin kong kumaliwa ka, kumanan ka, dumiretso ka.
Correct.
At uh, yes, opo, siyempre, hindi natin gawain yon. So ako yung naniniwala na sa usaping yan, eh, merong pananagutan ng driver at yan naman ay inimplement ng L T O
Mm-hmm.
laban sa kanya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Opo. At uh, hindi natin pwedeng sisihin dyan si Senator Gatchalian o yung father niya sapagkat yung pagkakasala ng kanilang driver, eh kasalanan ng driver yon. Ang maganda lamang, eh hindi nakialam o hindi kinunsinte ni Senator Gatchalian itong driver nila. Yun ang napakaganda doon. Kaya paglilinaw po, tayong lahat nagkakasala. At yung kasalanan ng ating driver, huwag naman sanang gawing parang kasalanan din natin. Hindi po tama yon para sa aking pananaw.
Mm-hmm. Oh, so parang uh, ibig niyong sabihin eh, uh, halimbawa, minsan eh uh, maaaring tulog ang uh, may-ari o kaya nag-uusap kasama ng mga bisita na nasa loob ng sasakyan. Uh, siyempre, eh, hindi naman sa lahat ng panahon ay iga-guide ng may-ari, no, yung driver. Kumbaga, diskarte na ng driver yon. So, siguro yun yung, yung uh, punto dito, Cong Sen, no, na ang uh, discretion ay nasa driver. Eh, yun nga lang, pumasok siya sa maling lane. Tama po ba?
Yes. Yes po. At wala naman ako nakitang pagkukonsinti o pagtatago laban sa driver. Kasi talagang pinanagot ng L T O at hindi naman nakialam si Senator Gatchalian po.
Mm-hmm. Ayun, hindi niya pinadrino, ika nga, ano?
Yes po. Yun ang napakaganda doon.
Mm. Oo, so <laughs> uh, marami nga nagsasabi, Cong Sen, na uh, marami nag-react daw doon sa post ni uh, uh, Senator Tulfo dahil uh, ang sabi ng iba nga eh, uh, bakit kung mga ordinaryong mga mamamayan eh kaagad na isinisiwalat ni uh, Senator Tulfo yung pangalan, no? Pero pag mga malalaking tao parang nag-aalangan pa siya, ano ba, natatakot or uh, anong uh, komento niyo dito, Cong Sen?
Ewan ko nga po kung bakit siya ay naging hesitant doon. Eh, samantalang nasusubaybayan po natin, parang siya pa yung unang nakaalam bago yung ibang mga personalities.
Mm. Yes, yes. Mm.
Tama yon, no? Uh, sabi niya sa post niya, eh, uh, meron daw siyang uh, uh, patiunang alam na connected sa isang senador. So, tapos sinabi pa niya doon na uh, plastic, parang gano'n, no? So, siyempre, uh, alam naman natin na yun yung negosyo ng pamilya Gatchalian dyan sa Valenzuela, ang uh, mga factory ng mga plastic.
Yes po. Ah, Brother Nep,
Opo.
Opo.
ah, without bias, ang hindi ko lang nagustuhan doon sa punto na yon. Eh, bakit pag nagkasala ang iba, parang itinuturo yung iba? Kasi nadinig ko po dyan, ang gigisahin at uh, anong tawag dito, tutustahin pa yata at sinasabing incompetent ay itong uh, enforcers ng M M D A.
Mhm. Mhm. Mm.
Para, eh, alam niyo po, ako kaya nagre-react dyan, eh, ako po ay dati sa Highway Patrol Group.
Mm. Mm.
At yung ating mga tauhan, may limitasyon ang kakayahan.
Mm.
Unang-una, hindi mo pwedeng harangin yan.
Mm.
Baka lasing o kung anong utak meron yung nasa isip ng driver, pwedeng
Siyempre.
Siyempre, oo.
ikamatay ng enforcer.
Mm.
Kung habulin mo naman, pwedeng ikamatay din ng enforcer, pwedeng mabaril siya. So, eh, ibig sabihin, hindi ako naniniwala na itong pangyayaring ito ay dahil sinasabing incompetent yung enforcers ng M M D A.
Mm.
May limitation.
Ayun.
Ang importante po dyan ay at least na-identify yung sasakyan, kung anong klaseng sasakyan at kung ano po ang plaka ng nasabing sasakyan.
Mm.
So, on behalf of uh, M M D A, without bias, hindi naman tama na parang sila, sila ang sinisisi at sinasabing incompetent.
Mm.
Mm, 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 yan. Oh, kasi uh, andyan naman ang camera, di ba? Na siyang magiging eyewitness, ika nga, eh wala ka nang may maitatanggi pa dahil kitang-kita.
Yes, Brother Net. At uh, maliban dyan, napag-alaman ko na hindi naman pala enforcers ng M M D A ang nakasabat doon sa nasabing sasakyan.
Mm.
Kung alam po ninyo, mayroong inorganized na sinasabing S A I C itong uh, D O T R.
Mm. Yes, oo.
Opo, hindi po enforcers ng M M D A yung nakasabat doon.
Ayun, mula sa iba't ibang mga ahensya ng uh, pamahalaan na inorganisa.
Tama po kayo, Brother Net.
Ayun. Alright, Kong Sen, marami pa tayong pag-uusapan sa susunod na Sabado. Abangan ang ating mga taga-subaybay dahil magkakaroon tayo ng regular na interview sa inyo sa mga susunod pang Sabado. Maraming salamat, Kong Sen Bonifacio Bosita, sir.
Brother Nep, maraming salamat sa iyo, sa iyong mga kasama at sa mga sumusubaybay po sa inyong programa.
Salamat po. Yun po si uh, uh, Congressman Bonifacio Bosita, ang uh, uh, representative ng One Rider Party List. At uh, alam naman ng marami na siya ay sasabak sa Senado dahil uh, uh, gusto niyang tanggapin, ika nga sabi niya, nung nag-usap kami, yung hamon ng mga motorista na iangat pa ang uh, advokasya ng uh, uh, kanilang organisasyon.
Tapatan sa Tanghalian kasama si Nep Castillo dito lamang sa Radyo Brabo.